So farm tour tayo for this twenty twenty-four. Ano na ba ang nangyari sa Maya's Farm? Ito, simulan natin dito, no, sa kalsada. Kung napansin nyo, meron na pong access road. Ayan, galing dun sa highway or dun sa main road, meron na po tayong access road dito sa Maya's Farm. So papunta yan dito sa ating bakahan. Ito yung mga hybrid natin or yung mga imported na mga cattle galing ng Australia. Ayan. So meron tayong anim na baka dito. So dalawa yung natira na nanay dahil uh, yung iba ay namatay, ano. So nakatanggap ako ng limang uh, imported cows. Suddenly, dahil nag-a-adapt sila ng climate dito at hindi nila masyadong na-absorb, ano, yung climate dito sa Philippines, kaya dalawa na lang yung natira. Well, naka-insured naman yun, kaya okay lang. At nag-iwan naman siya o sila ng itong mga supling. Ayan. <clears throat> So malalaki na yung mga anak nila. Nasa four to five months na to. So yung kinakain nila ngayon ay silage, no, corn silage ang pinapakain natin sa kanila na may halong darak. Ayan. So suma total nasa anim na ang ating baka ngayon. Ayan. So ito yung kulungan nila, patubigan. Tapos dito naman tayo sa mga niyog. Sa mga niyog naman ito, no. Nagpapa-harvest tayo ngayon, tapos medyo malinis-linis na yung paligid ng ating niyugan. Dito naman, so ito yung mga machinery natin, ano, o yung mga equipment natin dito sa farm. Meron tayong Yamada chopper. Ito yung chopper na nabili natin. Nasa halagang twenty-five thousand. Ito yun. Tapos sa uh, after ma-chop, ang ginagawa namin dito, nilalagay namin dito sa bunker. Ito yung bunker namin, so konti na lang yung laman niya. Yan, so nilagyan namin ng trapal para hindi masira yung ating mga naipon na mga silage. Tapos may pangalawang bunker din. Kaso wala nang laman yan, naubos na. So yan yung barn ng ating bakahan. Tapos dito sila nag uh, grazing, no? O yung tinatawag nating looping area. So ito yon. Tapos balak natin na dagdagan dun sa part na yon. So babakuran natin to, nasa around half hectare ang ang ibabakod natin dito. Ayan, so ang ganda talaga kapag may access road na dito sa ating farm dahil hindi na maputik.
So easy na lang ang ating uh, paghakot uh, ng mga products dito, no? Galing dito sa ating farm. Tapos ito pa rin yung aming farmhouse na hindi matapos-tapos dahil wala pang budget. So inuuna muna namin yung mga pagkakitaan. So yung farmhouse naman ay uh, okay na rin dahil uh, nakakapag-imbak naman kami dito ng mga product. So mais, yan, saging. Tapos ito si Crimo. Crimo! O, buhay pa rin si Crimo. Ayan, siya yung bantay dito, no? Ayan. Tapos dito namin iniimbak yung mga abono. Ito yung abono na gamit namin na backfill. Tapos uh, dito yung mga feeds para sa aming baboy, sa manok at sa rabbit, no? Ayan. So may buto ng kakao, merong kalabasa, merong saging, may kalabasa ulit, no? So dito kami nagluluto. Yan, kapag Sunday minsan, uh, dito kami, dito kami kumakain, dito kami nagre-relax dito sa aming uh, farmhouse. Dito naman sa building na to, andito yung mga rabbits natin. So yung mga rabbits, hindi ko na naparami sila dahil uh, kulang-kulang sa kulungan, no? Ito yung mga rabbits natin na mga uh, F one Cali, tapos merong New Zealand. Ayan, ito mga breeders na to, no? Ayan, mga breeders na yan. Hindi ko lang naparami ngayon dahil uh, kulang tayo sa kulungan. Medyo mahirap din gumawa ng kulungan, ano? Well, uh, pang sariling konsumo na lang to. Dito sa side na to, may mga niyog pa rin, iilang puno. Tapos uh, malinis na sila, no? At dito yung ating corn production. Sa part na to, ito yung corn production natin na nalugi, no? So lugi ito dahil uh, binagyo kami dito at natumba yung ating mga mais. Tapos sa uh, ulan ng ulan, kaya hindi nakakapagpalaki o hindi lumaki yung mga bunga. Ayan. Well, uh, for this year, twenty twenty-four, uh, panibagong taon na naman, ano? Siyempre, babawi tayo. Kailangan natin bumawi sa ano, sa pagkalugi. Yung side na yon, yan, yan, yung medyo masukal-sukal na yan, may mga niyog. Uh, in the future, baka magiging atin na yan talaga, no? Kasi nakasanglayan sa amin, no? Nakasanglayan ng three years. Pero plano yata ng may-ari na ibenta. Baka lang sakali magkaroon tayo ng blessing this year. So panibagong area yan, ano? Nasa around two point seven hectares yan.
Ayan, dito sa side na to, sa side ng uh, farmhouse natin, uh, nandito naman yung ating uh, corn production din. So bagong tanim yan, hindi pa natin makikita yung mga tanim dahil uh, ilang days pa lang siya. Tapos ito naman yung one hectare na corn production natin dito, wala pang tanim yan at uh, kaka-harvest lang last year, last uh, November. So dito, ito yung Azolla pond namin. So may nakikita tayong mga maliliit na mga Azolla. So shout out kay Sir Ryan Zulueta. Sir, salamat sa paghatag uh, mo ng uh, similya ng Azolla. Finally, nakakita na rin kami ng Azolla dito sa Mindanao dahil medyo mahirap-hirap talagang hanapin to. So ito yung pagpapakain uh, pakain natin sa mga manok at sa baboy. Similya ng niyog, ito uh, for planting na rin to. Dadagdag natin doon sa uh, tinanim last year na nasa two hundred um, hills or two hundred kapuno. So ito naman, pandadagdag natin doon sa mga hindi pa nataniman. So ito pa rin yung ating uh, kamalig or goat barn. Ayan. Ang uh, meron lang bagong dumating ngayon dito, ano, kakabili lang namin. So bagong sampa dito sa aming farm. Ito yung bagong hari na tinatawag namin si Lebron, no? Dahil uh, isa siyang buck, napakalaking buck. Ayan, papakita ko lang sa inyo ngayon guys. Wiki wiki! Eto si Lebron, ah, napakalaki oh. Hello Lebron. Ayan. So isa siyang Anglo-Nubian na lahi, galing Digos ito. So yung breed na to galing Digos, doon malapit sa Davao. At uh, dumating nga dito, ano? Nasa almost three years na raw to, sabi nung may-ari na napagbilhan. So ang halaga nito ay nasa twenty thousand. Ayan. Napakalaking buck nito. So tumitimbang to siguro ng mga around sixty-five to seventy kilos. Ayan. So ang kinakastahan niya, itong mga native, ayan, native, may dalawang anak. Tapos ito mga dumalaga to. Ayan. Ito nakastahan na to niya eh. Kasi naglalandi na. Tapos ito naman, uh, Anglo-Nubian din. So nakastahan na rin yan. Tapos ito rin, Anglo-Nubian din. Nakastahan na rin. So ito naman, hindi pa siya nakastahan, native. Tapos ito, dumalaga. Ito naman native din.
Ayan. Eh, mga dumalaga. So, sumatotal, ang heads ng aking uh, kambing dito ay nasa sixteen heads. Ayan. So, marami yan dati. Nasa around twenty-five. Kaya lang ngayon nga, nabenta at nakatay na yung iba. Ayan. So, for this year, hopefully na dumami pa sila. No? Dadami pa yan dahil marami-rami naman ang susunod na mga breeders. Dito sa likod ng aming uh, farmhouse ay nandito yung aming manukan. So ito yung mga native chicken na mga cross din. So may mga heritage din tayo dito. Ayan. So ito yung breeder, tapos ito yung mga uh, tambayan nila, chicken coop. Ayan. Meron tayo ditong Black Australorp, may Rhode Island Red. Ayan, buksan natin. May Rhode Island Red. So may nangingitlog. Rhode Island Red. Tapos ito naman yung Barred Plymouth Rock. Ayan, Barred Plymouth Rock yan. So yung lalaki na Barred Plymouth Rock ko, o yung uh, rooster, ay nasa hiraman. So nag-swap muna kami. Kaya ito muna nilagay ko, yung uh, may lahing basilan. Yan, so may lahing basilan yan, na native din, ano? Tapos, dito sa breeding pen number three, andito yung Shamo. Ayan, no? So, ito yung Shamo. Shoutout kay Gio. Ayan, salamat Gio sa pagpapahiram. At nag-swap kami ng aking uh, Barred Plymouth Rock. So, brinid ko muna siya sa mga native. Kasi na search ko, no, na maganda raw yung kalalabasan ng native kapag uh, kinocross natin dito sa Shamo. Yun. Tapos dito, breeding pen number four. Eh, may nag-iitlog. Ayan. Ayun, may nag-iitlog. May naglilimlim. Tapos dito naman, dito sila, nakakalabas sila dito. Meron tayong Black Australorp. Tapos yun, may isang uh, Rhode Island Red. Ayan. So dito sila nakakagala-gala. Ito yung mga chicks ko. Hi chicks. Ayan. Yan yung produk- produkto natin, ano? So simula nung November ako nag uh, produce nito. So yung sisiw ko ay mga nasa, ito nasa ano to, nasa seventy mahigit na yata ito. Ayan. seventy mahigit to.
Malaki na sila, almost two months na tong iba. Tapos yung iba naman, uh, one month mahigit. So di ko lang pinapalabas dahil uh, nag-uulan kasi dito. Mahirap na. Dahil uh, nung isang linggo, namatayan ako dahil sa sobrang lamig, di nila kinaya. Kaya pinagsama-sama ko muna dito sa brooder, inilawan, para makarecover sila. Ayan, uh, sa awa ng Diyos, okay naman na yung, yung health nila, no? Napapansin ko, eh, hindi na laglag yung mga pakpak nila. Ayan. Tapos may mga chicks pa ako dun sa bahay. So itong nasa farm ay mga one month old mahigit na. So yung mga week old nandun sa bahay. So katabi nitong chicken house natin ay nandito naman yung ating piggery. Ayan, so yung mga baboy naman. At uh, ito, may mga niyog dito na bagong harvest. So nagpapa-harvest nga tayo, no? Tapos dito yung aming baboy, dalawang inahin. Ayan. Ito, kakapanganak lang. So ito yung mga anak niya, no? Seven heads. Ito po, may laki na po sila. So halagang four five ang isa. So may laki na po yan. So malapit na mag two months ngayong January twenty-four. So sa side nung babuyan, ng manukan at ng kambingan, tapos nandun din sa side na yun yung bakahan, ano, tapos farmhouse. Ito yung nasa likod niya. Yan. So may mga prutas tayo, iilang prutas, may mangga, ito mangga, tapos may napir, tapos may avocado. Ayan, avocado. Ayun, avocado yun. So lumaki na yung mga avocado. Ayan, may mangga, tapos durian din dito. Dumada sa baba yung durian. So nasa sampung uh, puno yung durian, sampung puno rin ng mangga, at uh, fifteen na avocado. So in the future, ano, sana lumaki at sana lumago pa itong ating farm. Ayan, so hindi ko na masyadong elaborate pa yung iba dahil sobrang laki nitong farm. Nasa around uh, six point five hectares ito. So dito yung niyugan namin. Tapos nandun sa likod na yon, andun yung bagong tanim ng mga niyog at mga for harvest na mga mais. Ayan, so di na ako pupunta doon, hindi na natin na anuhin pa, no, dahil sobrang laki nito. Tapos uh, ito naman yung part na to, ito yung bagong tanim ng mga uh, mais. Ayan, so pakita ko sa inyo yung bagong tanim na mais. Ayan, mais yan. So mga one week old to. So after uh, eight days nito, eight to ten days, mag-i-spray na naman tayo dito. Tapos after ten to fifteen days, mag-aabono.